Alamat ng Waling-Waling, ang reyna ng mga bulaklak. Noong unang panahon, sa paanan ng Bundok Apo, may isang mahiwagang kaharian na tinatawag na Suyaman. Ang kaharian ay kilala sa saganang kalikasan, mula sa malalago nitong kagubatan hanggang sa mga malinaw na ilog na tila salamin. Sa gitna ng kagandahan nito ay naninirahan ang isang reyna na nagngangalang Liwayway, na tinatawag ng kanyang nasasakupan bilang ang Reyna ng Kabutihan. Si Liwayway ay hindi lamang kilala sa kanyang taglay na kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang malasakit sa mga hayop, halaman at kanyang mga nasasakupan. Araw-araw makikita siya sa kagubatan, nagtuturo sa mga bata kung paano alagaan ang kalikasan o tumutulong sa mga magsasakang nagtatanim ng palay. Ngunit sa kabila ng kasaganaan ng kaharian, may isang bagay na labis niyang ikinalulungkot. Noong bata pa si Liwayway, isang diwata ng kalikasan ang nagpakita sa kanyang mga magulang. Binalaan ng diwata ang kaharian na kapag dumating ang araw na hindi nila pahalagahan ang kagubatan ng Bundok Apo, ang lahat ng yaman nila ay maglalaho. Bilang tanda ng babala, ibinigay ng diwata ang isang mahiwagang bulaklak. Ang bulaklak na ito ay payak, ngunit kaakit-akit, may lilak at puting kulay na tila liwanag ng buwan. Sinabi ng diwata na habang inaalagaan ang bulaklak na ito, mananatili ang kasaganaan ng kanilang kaharian. Ngunit kapag ito'y napabayaan, magdadala ito ng matinding kapahamakan. Sa kasamaang palad, maraming taon ang lumipas at naging abala ang mga tao sa pagpapayaman. Maraming mga puno ang pinutol upang gawing tirahan at ang kagubatan ay unti-unting nawala. Nang makita ni Liwayway ang unti-unting pagkawala ng kagandahan ng Suyaman, pinangako niyang gagawin ang lahat upang maibalik ang sigla ng kanilang kalikasan. Isang gabi, habang naglalakad si Liwayway sa kagubatan, nakita niya ang mahiwagang bulaklak na nakatago sa lilim ng isang lumang puno. Ang bulaklak ay nanghihina. Ang dating matingkad nitong kulay ay unti-unti nang nawawala. Biglang nagpakita ang diwata ng kalikasan at sinabi nito, "Reyna Liwayway, ang bulaklak na ito ay sagisag ng inyong kaharian. Kapag ito'y tuluyang nalanta, mamamatay din ang inyong bayan. Meron lamang isang paraan upang maibalik ang sigla nito, ang pag-aalay ng dalisay na puso." Sa kabila ng takot, hindi nag-atubili si Liwayway. Sinabi niya, "Kung ang aking buhay ang kailangan upang mailigtas ang aming kaharian, buong puso kong iaalay ito."
Tinanggap ng diwata ang sakripisyo ni Liwayway. Sa hating gabi, isang mahiwagang liwanag ang bumalot sa buong kagubatan. Si Liwayway ay nawala. Ngunit sa lugar kung saan siya tumayo, tumubo ang maraming bulaklak na katulad ng mahiwagang bulaklak. Ang mga bulaklak na ito ay tinawag na waling-waling, na kilala ngayon bilang Reyna ng mga bulaklak. Mula noon, unti-unting bumalik ang kasaganaan ng Suyaman. Ang mga tao ay muling natutong pahalagahan ang kalikasan at ang waling-waling ay itinuring na sagrado. Sinabi ng matatanda na sa tuwing naaamoy nila ang bango nito, nararamdaman nila ang presensya ng Reyna Liwayway, ang reyna na nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang bayan. Aral ng alamat. Una, ang kalikasan ay kayamanang dapat nating pangalagaan dahil ito ang nagbibigay buhay sa atin. Pangalawa, ang tunay na leader ay handang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba. Pangatlo, ang kagandahan ng isang tao ay hindi lamang nasusukat sa anyo, kundi sa kabutihan ng kanyang puso. Mga tanong tungkol sa kwento. Una, sino si Reyna Liwayway at ano ang kanyang pangunahing katangian? Pangalawa, ano ang babala ng diwata tungkol sa mahiwagang bulaklak? Pangatlo, bakit nagpakita ang diwata kay Liwayway? Pang-apat, ano ang sakripisyong ginawa ni Reyna Liwayway? Panglima, ano ang naging bunga ng kanyang sakripisyo? Pang-anim, anong aral ang maaaring makuha mula sa kwento? Dagdag na kaalaman tungkol sa bulaklak ng waling-waling. Ang waling-waling ay kilala rin sa siyentipikong pangalan na Vanda sanderiana. Matatagpuan lamang sa Pilipinas, partikular sa kagubatan ng Mindanao tulad ng Davao, Zamboanga at Cotabato. Tinatawag itong reyna ng mga orchids dahil sa pambihirang ganda at halaga nito. Ginagamit itong pangunahing sangkap sa paggawa ng hybrid orchids sa buong mundo. Ang waling-waling ay may malalaking bulaklak na may kombinasyon ng lilac, pink, puti o minsan ay kayumanggi. Tumutubo ito sa malilim na kagubatan at nangangailangan ng mataas na antas ng halumigmig. Sa mga katutubo ng Mindanao, itinuturing itong sagrado at sagisag ng kagandahan ng kalikasan.
Sa kabila ng pagiging mahalaga, ang waling-waling ay nanganganib ng maubos dahil sa patuloy na pagputol ng mga puno at pagkasira ng tirahan nito. Ngayon, ito ay bahagi na ng mga programang pangangalaga upang mapanatili ang pag-iral nito. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtangkilik sa ating kwento ngayong araw. Sana ay nagustuhan ninyo ang alamat ng waling-waling at may natutunan kayong mahalagang aral na maibabahagi sa iba. Ang kalikasan ay ating kayamanan, kaya't patuloy nating alagaan ito. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-comment, at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento at dagdag kaalaman. I-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload. Hanggang sa muli, paalam at maraming salamat. Mag-ingat kayo palagi at patuloy na maging inspirasyon sa iba.